Asia's Nightingale. Masala- maraming salamat po, Miss Lani, Misalucha. I mentioned, nandito na po ang panel ng The Clash. Uh, Miss Lani, salamat. Ikaw ba, kamusta ka nitong nakaraang bagyo?
Um, okey naman, ga gano'n pa man kahit, ah, siyempre nandun tayo sa bahay, naka-experience din kami ng pagpasok ng tubig sa loob ng bahay namin dahil sa lakas ng hangin. So, kahit papaano, eh, sabihin na natin na meron tayong bahay na ma na okey, pero kung minsan hindi mo maiiwasan yung gano'ng mga sitwasyon na dahil nga sa lakas ng hangin, papasok at papasok pa rin ang tubig sa bahay mo. So, ah, yun lang naman, at least, ah, walang safe naman ang lahat at, ah, okey naman ang lahat ng tao sa bahay.
Okay na po ba? Humupa na po ba ang ah, tubig na pumasok? Ah, normal na ang sitwasyon?
Naman, okey, okey naman at saka naka okey naman, hindi naman gano'n malala. Ako ba yun? Ay, sige po. Oh, sige. Ayun, ah, bale nag-brownout din. So, but, ah, everything is okay.
Miss Lani, salamat po for, for sharing that. Pwede niyong imbitahan yung mga kapuso natin na siyempre patuloy na tumawag dito sa ating hotline at sa Bayanihan Telethon.
Ayun, maraming mar unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa inyo sa mga nagbigay na po ng tulong at, ah, nandirito pa rin po kami para tumanggap ng inyong tulong at kung meron din man kayong kailangan na tulong ay tumawag din po kayo but baka meron pa rin kaming mabigay sa inyo na tulong.
Maraming salamat, Miss Lani.